Pataas to yung itong pinaplastaran ko ngayon, mataas doon sa baba, pababa to. Tingnan mo mga basura kahapon. Ibig sabihin sobrang lalim dito kahapon. Yan mga basura sa gilid oh. Yan, basura. Ang lalim dito kahapon pala. Ito yung bahain din, bandang Pajo. Ito mga basura abot dito sa taas oh. Malalim pala to kasi doon pababa pa yun doon sa baba eh. Ibig, ah, ibig sabihin abot dito ba malalim. Lagpas tao din kahapon dito. Abot dito yung mga basura eh, oh. Ang mga basura oh. Ito mga basura. Ayan mga basura oh. Hanggang doon ang basura. Ito mga basura. Yun, mal- doon sa baba na, parteng baba na yun, pababa eh. Ibig sabihin hanggang dito yung tubig. Sobrang baha pala dito kahapon. Ito yung Pajo. Pajo. Pajo, Manila. Sobrang baha dito. Kasi palalim yan eh. Tapos paakyat na naman doon sa unahan, tulay. Sobrang baha pala dito kahapon mga kaibigan.